Hello guys! Saktong-sakto sa tag-ulan. Char. Ulan ba? Taligsik lang. Alam nyo, sobrang tagal kasi ng tag-init. Ngayon, umuulan. So, medyo malamig ang panahon ngayon. Ang sarap kumain ng kamote at saka mais na malagkit. Sobrang yummy siya guys. Ganito talaga pag nasa probinsya ka, pag may itanim ka, may lulutuin ka. Mm, ayan siya. Tingnan nyo na mabuti. Mm, mm, ayan. Ayan siya. Mm. Sobrang yummy niya, promise guys. Mm. Sarap talaga. Papipiliin ako, nasa city ako at sa, nasa probinsya. Mas masarap kasi pag nasa city ka, marami kang mabibili like Jollibee, McDo, um, whatever. Marami, sobra. Pag nandito ka naman sa probinsya, yung mga kamote, saging, at saka balinghoy. Pero mas maganda din talaga sa city kasi mas malapit sa hospital, malapit sa mga establishmento na gusto mong puntahan. Dito naman sa probinsya, yung pagkakaiba, malayo yung hospital, yung gusto mong kumain ng Jollibee, sobrang layo pa. Pero fresh dito manirahan. Sobrang fresh, sariwa ang hangin, masarap mamuhay, malaki yung space, hindi makitid yung tinitirhan mo. Pag nasa city kasi, siguro pag mayaman, maganda yung bahay, malaki yung space, pero pag nasa squatter area ka, naku, sobrang magulo, sobrang maliit lang yung space. Ayan, bye!